Sa ibang balita, hindi naman natuloy ang nakatakdang botohan ng Ad Hoc Committee sa Bangsamoro Basic Law ngayong araw. Sa halip ay ipinasok ang mga individual amendments ng mga kongresista. Samantala, nagmarcha ang mga pro-B B L groups upang ipakita ang kanilang pagsuporta sa pagpasa sa panukalang batas. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Grace Casin. Grace?
Yes, good evening sa iyo, Attorney. Kanina pinagpaliban muna nga ng committee yung kanilang uh, dapat nakatakdang botohan. First day ng voting nila ngayong uh, Lunes dahil uh, binigyan daan muna yung mga individual uh, amendments na nais gawin ng uh, mga kongresista kung saan isa-isang tinawag yung mga miyembro. Ang present kanina is nasa um, fifty plus members out of nine hundred, uh, ninety plus na members. Uh, nasa sampu doon yung nagbigay ng kanilang mga amendments na nais nilang gawin sa B B L. Ang mangyayari, Attorney, bukas magiging nominal ang uh, voting line by line ang uh, botohan ng komite dun sa eighteen articles na B B L. Out of uh, two hundred forty provisions na nakapaloob sa B B L, sixty lamang doon yung merong mga pagbabago, pero doon lang yun sa mga terminologies, habang walo naman ang merong major amendments. Ito yung mga talagang deletion, binura na doon sa amendments. Katulad na yung panukalang pagbuo sa Bangsamoro ng sarili nilang uh, Um, Commission on Audit, COMELEC, Civil Service Commission, Human Rights Commission, ng Ombudsman, ng Police Forces, ng Military uh, Coordination Protocol, at yung ten percent opt-in provision. Pakinggan natin si Congressman Rufus Rodriguez, ang uh, chairman ng Ad Hoc Committee on the proposed B B L.
I would say the two hundred forty, there will be sixty uh, affected provisions, uh, both minor and uh, both uh, very important. And yes, because of the, of the two hundred forty, most of them are have been unanimously been endorsed. So there will be a very fast uh, voting on those where there is unanimity. And so therefore we just vote yes. So uh, we're, we will be focusing on about sixty provisions only.
Samantala, kanina iba't ibang grupo naman ang sumama sa panawagan na isabatas na ang B B L sa lalong madaling panahon. Um, nais ng, uh, o nasa walong libo ang nagmarcha kanina mula Commonwealth Avenue hanggang Batasan Complex. Ito ay mga grupo mula sa sektor ng kabataan, ng labor, uh, Mindanao Solidarity Network at ng Moro Communities at marami pa. Nanawagan ng grupo, Attorney Reg, sa mga mambabatas na isantabi daw muna yung kanilang mga personal and political interest sa B B L at isabatas na ito sa lalong madaling panahon upang matigil na nga yung karahasan at kaguluhan sa ilang bahagi ng Mindanao. Narito si Gus uh, Miclat, ang convener ng All Out Peace.
Yung ating B B L po ipasa sa spirit ng C A B at sana po kung meron man silang gustong i-, uh, baguhin, eh, mas i-enhance nila. I-enhance pa nila at maging inclusive, maging mas just.
Attorney, kanina nagkasundo na nga yung komite, natapos sila about mga five thirty na ng hapon kanina. At uh, bukas na magsisimula yung kanilang uh, botohan, nine thirty ng umaga. Dito ay isa-isa uling tatawagin yung mga miyembro at uh, doon nila sasabihin yung boto nila kung pabor sila o hindi. At hindi na rin sila muna papayagang ipaliwanag kung ano yung mga naging boto nila para mas maging mabilis daw yung proseso. Yung mga amendments naman na hindi naaprubahan sa committee pa lang ay maaari na namang erase ng mga miyembro pagdating nito sa plenaryo.
Grace, ano naman yung mga sinabi doon ng mga nag-o-object dito sa B B L doon sa tila parang pag-adapt na lang nung uh, bersyon ng Peace Council na sa B B L na to?
Attorney, kasi dun sa version ng Peace Council tsaka version ng Senate, ay ng uh, Congress, uh, may ilang dun mga pagbabago at meron ding ilan na pareho sila. Pero ayon dun nga sa mga members, hati rin kasi yung mga uh, opinion nila pagdating doon. May mga iba na gusto na, may, may part ng uh, report ng Peace Council na gusto nila, may part din naman na hindi nila gusto.
Mm-hmm.
So, uh, hati rin yung posisyon nila dun sa report ng Peace Council. Kaya ila, parang um, nagkasundo sila na yung uh, ilang mga version ng Peace Council i-adapt nila, pero yung version ng Peace Council na sinasabi na hindi raw unconstitutional yung deletion ng mga commission na like C O A, COMELEC, ay hindi nila inadapt dahil para nga sa kanila is unconstitutional yun.
Mm-mm, mm-mm.
Pwede naman daw yung uh, national C O A natin, yun yung makikipag-coordinate sa Commission on Audit sa regional office nila.
Mm-mm. Yung mga may mga amendments na kongresista na hindi napagbigyan dito sa ad hoc committee, no? At hindi na nila pwedeng i-raise to bukas, di ba, sa botohan ng committee mismo.
Yes, hindi na.
Eh, pag pinasok ba nila itong mga amendments na ito sa plenaryo, eh, magiging mainit pa rin ba ang usapan dito o medyo papalagpasin na lang yun ng, uh, ng mayorya?
Um, ang naging kasunduan nila dyan, attorney, para maging mabilis nga sila sa committee, um, lahat ng amendments na hindi uh, ma-approve pagdating sa committee level, lahat, lahat yon pwede nilang i-raise pagdating sa plenary. Pero ito yung mga miyembro lang ng committee ang papayagan na mag-raise.
Okay. So yung mga ibang hindi kasama ng committee na to ay hindi na pwedeng mag-raise ng mga amendments na yun?
Hindi, attorney, maaari lang silang uh, kumwestiyon doon sa mga amendments na gustong i- um, gawin ng ilang mga members na mag- magre-raise ng mga amendments na gusto nilang gawin sa committee.
Maraming salamat, Grace Casin, para sa ulat na yan.